Ay, buti pa dito sa Batangas, mainit. Ay, mukhang masarap yan, tatay. Pahingin nga po ako, tatay. Mga lima, tatay. Ayan, thank you, tatay.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ah, ah, mm, mm. Bakit yung lasa ng itlog mo, tatay? Oh no! Tatay, ito yung lasa. Ano ba to? Mapapaalae ka. Ah! Ah! Wah! Tatay naman, bakit nagtitinda ka ng ganyang itlog? Ba't ganyan yung lasa ng itlog mo, tatay? Ganito talaga yung itlog ng Batangas, tatay. Ah? Tikman ko nga ulit, tikman ko nga ulit. Ah! Ah! Ang sarap, tatay! Oh my God! Ba't ganito ang lasa ng itlog sa Batangas? Napakasarap, tatay! Grabe! <laughs> Magkano ba ito, tatay?
Lima isa po.
Lima isa. Ay, apakamura. Dapat mga ganito, dapat mga one thousand, tatay. Ang bilis ni tatay, ah. Parang kaya hindi ka nagsasalita, tatay, ah. Pero nakatanggap ka ng pera, ang bilis, tatay, ah.
Gago nyo, mga tanga!
Bilang tatlo nakatago na kay.